two eight Vans bago. Tara na, Barangay Santa Cruz, Gapan City, Nueva Ecija.
Palagi ka sanang
Maestro Bino Lesson. Maestro Bino. Good afternoon po, tita. Good afternoon. Hello po, tita.
Tuloy kayo.
Ayan. Bless muna tayo. Be-bless ako. Ayan, tita, bless.
Yes.
Okay, nakakatuwa, tita. Meron na pala tayong shop dito sa Barangay Santa Cruz, ano? Actually, ah, ito yung mga trip na trip ng ating mga kabataan ngayon. Gusto kong hawakan isa-isa. Pwede ba, titang i-touch yung mga items?
Ay, oo naman.
Kahit yung mga bago?
Ay, sure, sure.
Aba, okay ah.
<laughs> Pwede rin i-try kung gusto mo.
Teka, parang may... Oh, nako, nakakatuwa naman. So, ito may mga relo sila, oh. Bago ang shoes. Tingnan muna natin yung mga luxury items nila like mga Casio. Mga legit ito, ano, tita. Hindi pa nabubuksan yung mga yung mga relo. Tama, tita? So, you can pay. Pag nag-bumili kayo dito sa shop na ito, ay uh, pwede kayo magbayad sa pamamagitan ng GCash. At kung kayo naman ay around Santa Cruz lang, Barangay Santa Cruz, or pwede na rin around Gapan. Pwede na rin nating uh, sabihin uh, free delivery. Okay, basta uh, minimum of three items. Alright. At tingnan natin yung mga items, no? Ito, mga basketball shoes para sa ating mga chikiting. Ito parang mga kasya to sa mga grade seven or grade eight, ano? Uh, meron din tayong mga legit uh, Crocs. Ayan, ang bigat pala talaga ng original na Crocs, no? Ayan, no? Grabe. Tapos, meron din tayong uh, mga running shoes. So, mamaya natin na uh, babanggitin yung presyo. Pero sa dami na to, baka, pumun- baka pwedeng pumunta na lang kayo para makita nyo yung mga murang presyo. Okay, pwede nyo hipu-hipuin, i-touch, yung tingnan nyo yung texture. Okay, mag-sample nga tayo ng isa, babaloktutin natin. So, ako naniniwala na ito lahat ito flexible. Okay. So, paano mo malalaman yung sapatos? Hindi pinabayaan, hindi uh, ginalgal. So, makikita mo yung sa texture niya. At yung sapatos na hindi na talaga pwedeng gamitin kahit tumatayo pa, ay hindi ganito kakunat. Ayan, hindi ganyan kakunat yung mga sapatos. Pag ganyan, bibitak agad. At makikita mo kung gaano kalalambot ang uh, mga fabric, mga fabric at mga uh, texture nito, no? Tingnan natin yung ibang items. Bukod sa shoes, ay meron din tayo mga jackets. Okay, protection from the sun, especially now, napakataas ng, uh, napakainit ngayon, ano? Ayan, may mga t-shirt tayo. Uh, jackets, mga branded uh, items. Adidas, oh. And then, may mga bags din. Eastpak, Jansport, anything you want, ano? So, meron din tayo mga cups. Ito yung mga cups po na to ay uh, branded, tama?
Oo.
Mugi, kamukhang kamukha ito sa mga, kamukhang kamukha ito yung sa mga naka-display sa sa gawing, uh, sa mga rural, uh, urban areas, no?
New era. New era. Murang-mura lang.
So, eto hindi. Hindi ito kagaya ng mga yon. Ito ay legit brand, no?
Okay, mas mahal sa mall. Dito ay, sample tayo, tita. Dito ay one thousand nine hundred fifty lang. Brand new caps. Meron tayong Jordan. Aray ko, ayan. Nadulas na ako. Meron tayong Jordan caps. Sample tayo ng isa. Okay. Ganda nung yung logo, oh. Yung logo niya parang steel, ano? Bronze. Look, hindi siya tahi. Uy, ang ganda. Yung ilalim. one thousand nine hundred fifty only. So, syempre, kapag binanggit nyo yung pangalan ko at minessage nyo ako, pakita nyo yung message ko, may discount kayo. Hindi ako ahente. I'm not an agent. But, dahil hanga ako sa shop na ito, may discount daw kayo. Magpapaalam muna tayo sa may-ari. Okay. So, subaybay nyo lang. Follow nyo lang yung page natin sa Facebook. Ilalagay natin dito sa comment section or sa description box. At uh, i-follow nyo lang yon, okay? So, ulit natin. Pagdating naman sa mga pants, ang walang kakupas-kupas na mga legit brand gaya ng Levi's. Ayan, Levi's. And other brands. Ayan, tingnan natin. Ito, Guess. Tama, Guess? Mahal ng Guess, no? Pag pupunta tayo sa tindahan ng mga damit sa Guess, hindi tayo makabili. Kasi sale na, mahal na mahal pa. Ayan. Kasi nga naman, uh, talagang uh, luxury item siya. American Eagle. Okay. Ito, Emporio Armani. five oh one, five eleven, thirty-one ang size. Ito ang legit five oh one. Sus, Diyos mio Marimar, sabi nga ni no idol natin yung vlogger, no? five oh one, six thousand pesos, five thousand pesos to six thousand pesos. Isang, isang pantalon lang. Grabe. Dito, libutin nyo. Tama, magkano po yung five oh one nyo, sample?
One five.
one thousand five hundred only? Oh my gosh! Parang bago. Okay, pag tingin wala lang sa plastic, pero bagong-bago. Parang amoy bago pa. Magitingin pa tayo sa ibang items. Tita, meron kayong Stan Smith? The one of one of the most iconic shoes. Lagi namin uh, iniispatan sa mga mall yan. Okay, meron tayong Stan Smith.
Size is seven point five.
Ayan. Ayan. Napak kitang-kita natin. Leather. Ayan, ang leather niya. Napakasarap, napakasarap imasin. This is leather. And then, yung kanyang ilalim ay uh, uh, gawa sa mga quality materials yan. Kasi legit nga eh, di ba? So, Stan Smith. Okay, it's a tennis shoes. If you have this, nothing to worry about what you wear, what you eat. <laughs> Okay, next.
So dito may mga, ito, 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 ito. At para sa inyong mga chikiting, yung mga mahilig mag, uh, mamasyal, maglakad, huwag niyong pagsusuotin ng tsinelas yung mga anak niyo para protected kayo kahit gaano kahaba ang lakad niyo. Gaya nung isa nating vlog sa Baler, lakad kami ng lakad, kailangan matibay yung inyong mga sapatos. Gaya, gaya ng mga ito. seven hundred fifty only, meron ka ng, meron ng shoes yung iyong prinsesa. Okay, ayun o, seven hundred fifty nakita ko. Ganon din itong Adidas, seven hundred fifty. Tingnan mo naman, parang hindi pa sinusuot, parang hindi pa nasusuot. Baka isang beses pa lang isinuot yan, no? Pero yung Converse na to, hindi ako makapaniwala na itong Converse na ito parang bago pa. Ang bigat talaga, no? Talagang pag legit, mabigat, ano? Yung kitang-kita mo. Ramdam na ramdam mo sa texture. six hundred fifty only. Parang pinamigay lang nung ninang mo. six hundred fifty only, Converse. Grabe, pag binili mo sa tunay na store ng Converse yan, sapat na, mahawakan mo sila. Okay, dito naman tayo sa... Ayan. At la, kung laging escort ang anak mo, kung laging uh, nasasagala ang anak mo panlalaki, meron tayong uh, Timberland. Pakikita ko sa inyo yung, yung tapakan na yan. Parang bago pa. Huwag niyo sasabihin parang bago pa, baka dumugin tayo. Okay. Eto na. Dito naman tayo sa kabila. Ito, so Adidas Superstar. I know it. Meron tayong Superstar na sinusuot, di ba? So Adidas Superstar, pambata. Grade seven, grade six. O, pag medyo malaki yung anak mo, kahit grade five, kasyang-kasya to. Grade eight, kasya. Okay? Stan Smith again. And then other Adidas sneakers, like this, six hundred fifty only. May discount pa yan. Hindi papayag yung may-ari nito na walang discount kapag ka bumili kayo. Lalong-lalo na pag nag-subscribe kayo sa channel natin, pag nag-follow kayo sa page na ito. Okay guys, hindi ito sponsored ah. Natutuwa lang ako kasi uh, marami tayong magagandang items dito. Ito na. Pili tayo ng isa. Parang hulaan ko to. Vans to, no?
Vans.
Vans, sabi na nga ba? Tingnan mo naman yung Vans.
Yan bago.
Bago to. Ibig sabihin na isa, isinama yung bago sa luma. Talagang maghahalongkat ka. Talagang titingnan mo. Kasi surprisingly, may mga nakahalong bago dito. At hindi mo mahalata kung ano ang bago at luma. Halos magkakamuka. It's Vans. Tingnan mo naman. Pababae. Yan. Ba, muntik na malaglag. Magaling tayo sa ganyan. Circus. O, size siguro nito mga seven. Yeah. seven to. Ganda oh. Anim, with animal prints oh.
Ganda.
Oo. Ang tawag dito sa ganito yung uh, limited edition. Kasi wala kang mabibili sa mall na merong batik yung animal print na yan. Animal prints. Okay.
Yung ano yung detail sa gilid.
Bago to. Tita, how much is this, tita?
Tape anak sa gilid sa shoes mo.
Oh? two eight only. two eight only, samantalang yung mga ganitong uh, limited edition, five thousand to six thousand to pagka bumili tayo sa S M and, and, and any uh, super mall. Okay. Marami pa tayong brand. May mga bago pa po tayo mga Vans sa taas po. Bago po yung tita.
Lahat bago. May mga tag.
Ayan. At pakita mo yung tungtungan, mami. Dahil may tungtungan tayo, ayan.
Pag mga tag.
Hindi ba mabibiyak to?
May mga tag pre.
Ayan. <laughs> Grabe. Oh. Pang sa akin to, oh, nine. nine yung size nito, palagay ko. Marami pa siyang kasukat. May nine, nine and a half, eight. So, mga bago tong Vans. How much, tita?
Yan, nasa two eight din.
two eight. Grabe, two eight. Parang, parang ito yung ibubungad natin sa video, ah. two eight Vans, bago. Tara na, Barangay Santa Cruz, Gapan City, Nueva Ecija. Dito lang sa tapat ng dating Caltex. Meron din tayong mga limited edition na Crocs, oh. Hindi tayo titigil. Ayan, oh. Ang dami. Aabutin tayo na maghapon para ipakilala sa inyo yung mga legit brands natin. Mga legit brands. Yung mga jogging pants natin, yung mga jogger. Ayan, jogger pants. Bago, tita, to?
Hindi.
What? Parang, parang bago.
Pero parang bago. <laughs> Walang pinagkaiba.
Grabe, kinakabahan ako eh. Kasi pagka hindi bago, excited ako. Bakit kamo? Mukhang bago, pero mura mong mabibili. Okay? Kahit bago, mura din eh. Ayan. Kausap po natin yung may-ari. Ayan. May-ari mismo yung kausap natin kaya hindi tayo mapapaya sa mga sinabi ko. Ayan. Ito pa, oh, meron tayong mga pambabae. Mga mahilig mag-zumba. Punta na kayo dito. Libot kayo, libre lang. At hindi ko pa pala sinasabi sa inyo, air condition tayo. Ayan, split type. Ayan, para sa inyo. Kasi nakalaan to sa maraming customer eh. Kaya split type yung, yung uh, ginamit nilang aircon. Kasi labas-pasok ang customer. Okay, meron din tayo online. At may di-deliver ito free. Basta around Gapan, minimum of three items. Okay, ako magdi-deliver nun. Wala tayong magagawa. Joke lang. Ayan. So ito, dito tayo. May kasalanan nga ako eh. Hindi pa, hindi pa to naaayos actually. Bagong bukas pa lang to. Hindi pa to ayos. Eh, sinurprise natin si tita, the owner. Wala siyang magagawa. Naka-vlog siya. Okay. Sa part two natin, iisa-isahin natin yung mga items. At wait, ipopost natin sa ating Facebook page, sa ating mga social media accounts, ang mga items na narito. Walang problema sa presyo. Huwag niyo intindihin ang presyo. Ang intindihin niyo kung paano kayo makakapunta rito habang nag-e-enjoy kayo. Okay?
Palagi ka sanang maniwala, tunay ang pag-ibig kong ito.
Maestro Bino Lessons. Maestro Bino Lessons.